Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama.
Mga ka-NYGC, narito na ang programa NYGC, Biblia, Buhay at Pag-asa.
Mga kapatid, mayroon akong mahalagang mensahe para sa inyo ngayon. Sa buhay natin, maraming pagsubok at hirap ang dumarating. May mga pagkakataon na pakiramdam natin ay nag-iisa tayo at walang pag-asa. Ngunit may isang katotohanan na dapat nating tandaan. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Sabi sa Roma Kabanata 8, talata 38 hanggang 39, kahit kamatayan, buhay, mga anghel, kapangyarihan o anumang bagay sa mundo, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus. Ibig sabihin, gaano man kabigat ang problema natin, gaano man kalaki ang ating pagkakamali, ang pag-ibig ng Diyos ay nananatili. Kaya, ano ang dapat nating gawin? Manalig tayo sa Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, sabihin natin sa Kanya ang ating mga problema. Magbasa tayo ng Biblia para malaman ang Kanyang mga pangako. Makipag-ugnayan tayo sa ating mga kapatid sa pananampalataya para magtulungan. Huwag nating kalimutan, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagbabago. Ito ay laging nariyan, nagbibigay ng lakas at pag-asa. Kaya, harapin natin ang bawat araw na may pananampalataya dahil walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Amen. Tandaan mo, kahit anong pinagdadaanan mo, hindi ka nag-iisa. Nandito ang Diyos para sa iyo.